Maayong hapon mga kamama, another day, another life. So, thank you Lord. Naa na pud ta diring dapita mga kamama, nag-crave na pud inyong kamama og binignit sa hapon. So, diring dapita mga kamama, nag nakaadto diay ko sa merkado and then craving man inyong kamama, gipalitan nako og ingredients. Tanan ingredients except sa binignit mismo. Mao man daw na iyahang main ingredients kay pagpangutana nako mga kamama, gilaliman mo layo pa gani ang si Semana Santa, ninety pesos na ang katong box nga gamay nga isa ka takos, ninety pesos. So ako siyang gi-replace og malagkit nga rice. So dihang dapita ato nang gisugdan og preparation, no. Actually late na gani na mga kamama kay gikan ko og merkado, alauna naabot ko and then nagpakatuog ko sa mga bata and then ang resulta nakatuog pud si kamama, nakamata og alas tres. So nag-start og preparation three P M nakapin. Pero ako agi apong gipurso ang akong cravings para ma-satisfied inyong kamama. So pila ra bay dagan sa oras ato na siyang sugdan og luto mga kamama, no, kay prepared naman tanan. So diring dapita nag-andam ko og water and then gihumol nako sa tubig ang malagkit nga rice kay ingon man akong mama kay dili man intawon ko tigluto ani mga kamama. Actually kada Semana Santa ako gyud mama magluto ani mga kamama. Mutabang ra mi og prepare and then kay nag-crave man si kamama, hala pagkugi diha kamama og luto. Ako ang giuna ang malagkit nga rice and then katong kamuti kay feel nako mao to siya gahi. And then next is akong gilunod pod ang katong balls, unsay pangalan to? Murag dagko sa tapioca. Kalimot ko unsay name, basta duha ra na ka color akong gibay. And then next ana is gilunod sad nako ang saging and then later on pagkabukal na gilunod pod nako ang kaning iyang gata and then gibutangan na sad nako siya sugar akong gitimplahan. And then while sad nga nag-prepare ko ana, nag-cook ko ana, nanghipo sad ko sa akong mga hinay no para productive kayo ang hapon ka mama. And then naabot na sa punto nga nagabukal-bukal na siya, hapit na maluto mga kamama. Ako din ni siyang gisabuan mga kamama no kay di ko gusto atong super pud kalapot nga murag walay sabaw-sabaw kay mauga biya ni siya kamama inig ka mabugnaw na siya. So tama lang sabaw para nako, gabukal-bukal na lami na jud kaayo sa akong paminaw mga kamama no, maskin wala siya'y sagol nga binignit. So mao lang to mga kamama. Thank you Lord sa blessings.